May isang babae sa loob ng kuweba na pinagkaitan ng panahon dahil sa kalupitan at pagbibintang ng mga tao. Ang alamat ni Ka Iska, ang babae ng kuweba. Bago pa man maging tanyag na tourist destination ng Lamanok Island sa Anda, Bohol, ang lugar ay kilala na ng mga residente sa mga kwentong hiwaga nito. Sa lahat ng kuwebang matatagpuan doon, ang pinakakinatatakutan at pinakakakaiba ay ang kuweba ni Ka Iska. Noon sa isang maliit na komunidad malapit sa Lamanok Island, may isang dalaga na ang pangalan ay Iska. Si Iska ay sadyang naiiba sa ibang kababaihan. Hindi siya mahilig makipag-usap at mas gusto niyang mapag-isa sa kagubatan. Hindi siya nagmamadali sa pag-aasawa tulad ng kanyang mga kaedad. Sa halip, madalas siyang nakikitang nangunguha ng mga halamang gamot at nagbubulong-bulong ng mga salita na hindi maintindihan. Nagsimula ang mga usap-usapan tungkol kay Iska nang magkasakit ang mga bata sa kanilang baryo. May isang matandang manggagamot na nagsabi na ang sakit ay sanhi ng sumpa ng isang mangkukulam. Dahil sa kakaibang pag-uugali ni Iska, siya ang pinagbintangan ng mga tao. Nagkalat ang kwento na si Iska ay nag-aalay sa masasamang espiritu at siya ang dahilan ng paghihirap ng mga bata. Dahil sa takot at galit, pinalaya si Iska ng mga tao. Walang nagawa si Iska kundi tumakas. Sumakay siya sa isang bangka at nagtungo sa kalapit na Lamanok Island, na kilala noon bilang isang sagradong lugar at pinaniniwalaang tirahan ng mga engkanto at diwata. Doon, natagpuan niya ang isang malaking kuweba na malayo sa mata ng mga tao. Dito siya nanirahan, nag-iisa at malungkot. Habang nagtatagal, lalong lumalim ang galit ni Iska sa mga taong nang-api sa kanya. At ang bulong niya na dati orasyon para sa mga halaman ay naging mga sumpa laban sa mga taong nagpahirap sa kanya. Ang mga halamang gamot na kinukuha niya ay ginamit niya sa mga ritual na nagdadala ng malas at sakit. May mga mangingisda ang dumaan malapit sa kuweba ni Iska. Nakita nila ang kakaibang liwanag na nanggagaling sa loob. Nang kanilang lapitan, nakita at narinig nila ang kanyang malakas na pagtawa na nakakapagpatindig balahibo. Sa takot, bumalik sila sa kanilang bangka at iniwan ang isla. Sila ang unang nakakita sa multo ni Ka Iska. Mula noon, hindi na si Ka Iska ang pinag-uusapan sa baryo kundi ang kanyang kaluluwang ligaw na nagbabantay sa kanyang kuweba. Sinasabing ang sino mang maglakas loob na magtungo sa kanyang tirahan nang walang pahintulot ay mapaparusahan. May mga kwento na ang mga mangingisda ay nakakakita ng isang babaeng nakaputi na may mahabang buhok na lumulutang sa ibabaw ng tubig.
Ang mga bumibisitang walang galang sa kalikasan ay sinasabing sinasakal ng kanyang mahabang buhok o kaya ay naliligaw sa loob ng kuweba at hindi na makalabas. Ang kanyang kwento ay paalala na ang galit at pagkamuhi ay maaaring magdulot ng isang sumpa na tatagal ng habang buhay. Gusto mo ba ang ganitong kwento? Halika at magsubaybay para sa kwentong hiwaga at kababalaghan.